Pambubully ng China sa maliliit na bansa gamit ang kanilang higanteng hukbong sandatahang militar upang suportahan ang Belt and Road Initiative. Walang pakundangan ng pagmamalabis ng mga intsik sa mga hindi makalaban sa kanila. Sa Asia, sa South America at Africa, nanghihimasok ang mga komunista sa komersyal na aspeto ng ekonomiya. Yung mga hindi nakabayad sa kanilang pautang ay kinukumpiska ang mga pag-aari. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na mukhang bumaliktad ang ihip ng hangin dahil kamakailan lang nagsumbong ang China sa otoridad dahil sa nararanasan nitong pambubuli sa kanila. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Unang araw ng buwan ng Pebrero, lumabas ang ulat mismo sa White House ng Amerika. Napapatungan ni Trump ng taripa ang mga produktong imported mula Canada, Mexico at China. Binanggit na ito ay dahil sa isang malaking emergency na nagaganap, katulad ng pagpasok ng mga illegal aliens at paglaganap ng fentanyl sa Estados Unidos. Siyempre, hindi ito nagustuhan ng tatlong bansa. Sinabi pa na hanggat hindi nalulutas ang problema sa droga, magpapataw si Trump ng 25% sa Canada at Mexico at 10% naman sa China. Ayon sa ulat, kasangkot ang pamahalaan ng Mexico sa mga drug cartel na nagluluwas ng droga. Ang Canada naman ay may laboratoryong gumagawa ng fentanyl at ang China ang pinagmumulan ng mga sangkap. Kaila sa marami na hindi ito ang unang pagkakataon na nagpataw ng taripa si Trump sa China. Mula pa nang kumandidato ito noong taong 2017, pinuntirya na ng negosyante ang panlalamang ng mga komunista. Kung maaalala ang speech nito noong taong 2016.
When I'm there, we turn it around, folks. We turn it around. We have a $500 billion deficit, trade deficit with China. We're going to turn it around.
And we have the cards. Don't forget, we're like the piggy bank that's being robbed. We have the cards. We have a lot of power with China. When China doesn't want to fix the problem in North Korea, we say, sorry, folks, you got to fix the problem. Because we can't continue to allow China to rape our country, and that's what they're doing. It's the greatest theft in the history of the world. What China has done, and I like...
Sinabi noon pa ni Trump na mayroong 500 bilyong dolyares na trade deficit ang Amerika sa China. Ibig sabihin, mas marami silang ini-import mula sa China kumpara sa binibili ng China mula sa Amerika. Hindi raw patas ang kalakal. Sobrang laki ng agwat na maaaring umabot sa 500 bilyon ang lugi nila sa China. Mariing binanggit din na nire-rape daw ng China ang Amerika o pinagsasamantalahan. Masamang salita, pero iyan ang ginamit ni Trump upang ipahayag ang kanyang saloobin. Ang speech ni Trump ay umabot sa Beijing at narinig ng mga komunista. Kaya sa sumunod na taon, sa pulong ng World Economic Forum sa Davos, Switzerland, nagsalita si Xi Jinping.
经济全球化确实带来了新问题，
It is true that economic globalization has created new problems.
但我们不能就此把经济全球化一棍子打死，
But this is no justification to write off economic globalization altogether.
而是要适应和引导经济 全球，
Rather, we should adapt to and guide economic globalization,
消解经济全球化的负面影
cushion its negative impact,
响，让它更好惠及每个国家、每个民族。
and deliver its benefits to all countries and all nations.
Ayon kay Xi, ang globalization ng mga ekonomiya ay nagdulot ng mga bagong problema. Kapag sinabing economic globalization, ito yung pag-interlock o partnership ng mga nasyon upang paunlarin ang kani-kanilang mga bansa. Halimbawa nito ay ang BRICS, mga bansang may trade deals, mga bansang may kasunduan sa export-import at iba pang kalakal na aapekto sa kanilang ekonomiya. Ito ang pagbuhol-buhol ng mga kalakal sa mundo.
世界经济的大海，你要还是不要，都在那儿，是 回 避不了的。
Whether you like it or not, the global economy is the big ocean that you cannot escape from.
想人为切断各国经济的资金流、技 术流、产品流、产业流、人员流，
Any attempt to cut off flows of capital, technologies, products, industries, and people between economies, and channel the waters in the ocean back into Isolated lakes and creeks.
让世界经济的大海退 回到一个一个
Hinalintulad ni Xi Jinping na ang globalization ay parang karagatan na hindi maaaring maiwasan. Hindi pwedeng hadlangan ang agos ng kapital nito, ang teknolohiya, mga produkto, ang industriya at mga tao. Hindi raw pwedeng pabalikin ang tubig ng karagatan sa mga lawa at sapa. Ito ay imposible. Mga malalim na kataga para sa mundo. Pero ang talagang pinatatamaan nito ay si Trump. Kung susumahin ang tugon ni Xi Jinping sa paratang ni Trump na inaabuso ng China ang kalakal sa Amerika, hindi daw maiiwasan ang mga problemang dulot ng globalization. Ang kailangan ay bigyan ito ng solusyon at gumawa ng paraan upang hindi lubos na maapektuhan. Imposible raw na mapigilan ng economic globalization. Totoo naman ang sinabi ng pinuno ng Partido Komunista na kung may problema ay dapat hanapan ng solusyon. Subalit hindi ito ang sinasabi ni Trump. Hindi ang globalization ng mga ekonomiya ang reklamong tinutukoy, kung hindi ang pang-aabuso ng China. Naniniwala si Trump na ginagamit ng mga Intsik ang globalization para makalamang sa mga maliliit na bansa. Marami sa Pilipinas ang nagsabi na natauhan ng Amerika sa pahayag ni Xi Jinping. Nangantog na raw ang tuhod ng mga Amerikano at lubusang nabulas dahil sa matapang na salita ni Xi. Sigurado raw na itigil na ng Estados Unidos ang pagbagsak ng taripa sa mga produkto ng China dahil sa matinding takot. Mas maganda raw na lumuhod na lang ang US sa China kaysa makipagsabayan pa. Subalit marami ang nagsasabi na sinusubukan lang ng China kung aalma ang Estados Unidos o katulad ng mga bansa sa Asia na luluhod na lamang. Makaraan ng ilang buwan, Setyembre ng taong 2018, binalita ng New York Times na tinira ni Trump ang China ng 200 bilyong taripa ang mga produkto ng mga Intsik. Sinabi rin na magpapalala ito sa trade war. Hindi lamang ikinagulat ng China ang pag-alma ng Amerika sa sinabi ni Xi Jinping. Sinagad pa ito ni Trump at sinabi na kung mag-iisip ang China ng gumanti, papatungan pa niya ng karagdagang taripa ang mga made in China na nagkakahalaga ng $267 billion. Inulat sa Reuters noong buwan ng Abril taong 2018 na gumanti ang China at nagbagsak ng 25% na taripa sa mga produkto ng US.
Pero hindi nagpasindak ang Amerika dahil sa sumunod na araw, nagbagsak naman si Trump ng 25% na taripa sa China products. Ika-4 ng Abril, nagbanta ang China sa Amerika na magpapatong din sila ng taripa. May mga naniniwala na ito na ang katapusan ng Amerika dahil daw nadala na ang mga Amerikano. Iyan ang akala nila dahil buwan ng Hunyo, sinunod-sunod ito ng Amerika. Taripa dito, taripa doon. Bago matapos ang taong 2019, medyo natauhan ang China at nakipag-areglo kay Trump. Ang ulat sa The Guardian, buwan ng Disyembre 2019, na kinumpirma ng China na bibili pa sila ng maraming produkto sa US kung bababaan ni Trump ang taripa sa mga produktong made in China. Binalita din iyan sa CNN Business na pumayag na ang China na bumili pa ng mga produktong mula Amerika upang maging patas ang kalakal ng dalawang bansa. Mukhang ang natauhan ay ang mga komunista at nakipag-areglo pa para hindi nabagsakan ni Trump ng karagdagang taripa ang kanilang mga produkto. Dahil sa naganap, marami ang nagsasabi na may kinalaman ng China sa pagkatalo ni Trump noong taong 2020. Ngayong 2025, ang pagbabalik ni Donald Trump ay tila he's got a score to settle sa mga Intsik. Sa kanyang pangalawang termino ay mukhang mas mainit ang ulo nito dahil hindi lamang sa malaking panlalamang ng China sa trade deficit, pati paglaganap ng fentanyl sa Amerika ay naungkat na rin. Napasali pa ang Canada at Mexico dahil sa kanilang bansa dumadaan ang iligal na droga mula sa China. Pero nagbanta ang mga presidente ng dalawang bansa na gaganti rin sila kay Trump. Hindi raw sila natatakot at hindi rin sila magpapasindak. Ilang public announcement ang ginawa ng dalawang presidente at nagpakita ng tapang laban sa banta ni Trump. Pero hindi nagtagal, ang pagmamatigas ay parang naging mainit na pandesal. Sinabi sa France 24 na isususpindi ni Trump ng isang buwan ang taripa dahil sa sumang-ayon ang Mexico at Canada na tutulong sila na pigilin ang pagdaloy ng mga illegal immigrants at paglaganap ng fentanyl sa Amerika. Sa Fox News sinabi na magpapadala ang Mexico ng 10,000 sundalo sa border kapalit ng pagsuspindi ni Trump sa mga taripa. Sa National Post sinabi rin na magpapadala naman ng Canada ng mga drones para manmanan ang border at tutulungan daw nila ang US sa mga logistics. Mukhang nahimasmasan din ang dalawang bansa at parehong walang nagawa kung hindi sundin si Trump. Bagamat pansamantalang pinahinto ni Trump ang taripa sa Canada at Mexico, pero hindi sa China.
Ika-4 ng Pebrero, binalita mismo sa pahayagan ng China, ang Xinhua Daily, na naglunsad ng reklamo ang China sa WTO dahil sa pagtaas ng taripa ng Estados Unidos. Iyan din ang sabi sa China Daily na nagreklamo nga ang China sa World Trade Organization. Ito ay matapos ang pagpatong ni Trump ng 10% taripa sa mga produktong made in China. Kung maaalala, ang sabi ng mga Intsik ay walang epekto ang taripa ni Trump sa China. Kung ganon, bakit sila ngayon ang nagrereklamo? Walang duda na napagtanto ng mga Chinese na hindi magpapabuli sa kanila ang mga Amerikano. Ang problema sa kanilang reklamo ay nakaban ang lahat ng miyembro ng World Trade Organization na pumunta sa Amerika. Kaya walang binesa ang kanilang sumbong. Anong aral ang mapupulot dito? Malinaw na ang pambubuli ng China sa maliliit na bansa gamit ang kanilang hukbong sandatahan at Belt and Road Initiative ay hanggang doon lang sa mga bansang walang laban. Pero mukhang nasaksihan ng mga komunista na iba ang banggaan kung malakas din ang kanilang kalaban. Sa trade war, hindi sila inurungan ni Trump noon at mukhang hindi rin sila urungan ngayong 2025. Kaya naman sa huli, sila pa ang nagsumbong sa WTO. Tama nga ang sabi na kahit gaano kakalakas at kahit gaano kalaki, there is always someone bigger. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.